Ngayon guys, kararating lang po natin dito sa ano, Maasin, San Clemente, Tarlac, dito po sa Sitio Pukis. Ayan, at uh, binababa na po natin yung mga pasalubong po natin, gaya po ng P V C at mga bigas na pasalubong po natin sa ating mga kababayang Aeta.
May tabo.
Ayan guys. Tara guys, samahan niyo po kami. Ayan, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe, i-like, at i-share ang aming video. Ayan, para lagi po kayong updated sa aming... Sa ilang oras po natin paglalakbay ay narating din po natin ang Sitio Pukis. Ayan, dito po sa San Clemente, Tarlac. Ayan, kung napapansin po natin, sinasakay na po yung mga pasalubong po natin ng mga damit, bigas, at yung P V C po ay gagamitin po sa bukal para po yung tubig na sumusupply po sa kanila ay makarating po yan guys. Isa po yan sa mga i-donate natin ngayon. Uh, sasakay na po sa motor kasi malayo pa po yung lalakarin natin guys. Uh, maglalakad pa tayo ng malayo para maabot po natin yung kanilang mga kabahayan doon po sa pahanan ng bundok. Ayan guys, samahan niyo po kami guys sa aming paglalakbay.